So guys, for today's video, aray, teka lang. Ang sakit ng tenga ko. Ay. For today's video guys, nandito tayo sa Bali, Indonesia. So, look at my bag from Bali. So guys, dito sa Bali, Indonesia, ay bawal ang mga plastic bag. So, hindi sila nagbibigay sa supermarket, convenience store, or mall ng plastic bags. Lagi si, dapat lagi silang may dala. Kunwari, mamimili sila sa nahingal ako. <laughs> Mamimili sila sa supermarket or magsha-shopping sila, dapat may tote bag silang ganito or eco bag. So, eto binili ko to sa supermarket nila dito sa Kuta. So, ang binili ko na ay ang may Bali para, di ba? Ayun na rin yung souvenir ko. So, for today's video or content, guys, is what's in my tote bag! So, papakita ko sa inyo, guys. And I think may natapon, shucks. Kasi basta, mm, kauwi lang namin galing sa tour. And, papakita ko. Una, bumili ako ng bag. Ay, bag. Ng sombrero, guys. Ito. Look. Waway. Waway ang tawag dito, di ba, guys? Tama ba ako, waway? So, ayan. Ooh, ganda, di ba? So, next is this one. Condi ay, conditioner. Lotion for sensitive skin. Specialist talaga siya. Specialist. Special <laughs> talaga siyang lotion para sa mga sensitive skin. Ayan. So, maganda to. Sobrang ganda. Sobrang hindi malagkit. Sobrang light lang. At wala siyang amoy na matapang. Yung wala siyang amoy. Okay? Tapos, sunod is ito. Nabili ko sa mall. Guys, yung mall nila dito, hindi siya parang S M. Para lang siyang maliit na boutique or maliit na, ang tawag doon, building. Basta hindi siya katulad ng S M. Ganon, ha? <laughs> Ang hirap mag-explain. So, ito. Nabili ko to ng four hundred thousand pesos. Charot. four hundred thousand rupiah. Yan. So, ang ganda! Magsiswimming sana kami dito sa hotel. Tetesting ko na to. Kaso, sarado na. Hindi na pwede mag-swimming kasi ah, uh, eight o'clock na pasado nung dumating kami dito sa hotel galing sa tour. Next! <laughs> Nagulat ba kayo? Next, etong hair mask. Binili ko sa convenience store nila dahil ako ay nag-swimming sa dagat. So, yung hair ko ay na naalatan. Kaya kailangan natin i-treatment agad-agad. So, ayan. Tapos, ito, ito, ito. Ito, ah, so cute, guys. Look at that. So, clam, ang i like this. Oh, ang dulas ng hair, di ba? So, this one is twenty thousand Rupiah. Pesos tuloy masasabi ko. This one guys, di ko alam basta mga natatandaan ko na lang na binili ko na mura. Tapos ito, mineral water. Kasi mahal ang, alam nyo ba guys, ang ganitong mineral water sa hotel ay nagkakahalaga ng one million! <laughs> So mahal. So, hindi dapat iinom na <laughs> tubig sa hotel. Kasi kahit saan naman magpunta, mahal talaga pag nasa hotel na ang mineral water. Sunod, Lay's! Kakainin namin to habang nakatambay dito sa hotel. <laughs> Hindi. Habang manonood kami ng Netflix, I think, or mag-iinuman kami. Tama, tama. Iinom kami kasi I think bumili sila ng beer. So, eto, dahil masakit ang lalamunan ni Bunso, ayan, ni Dudong. Bumili siya nito. Hindi ko alam. Sa convenience store. Uy, guys! I hope it's still fine. Kasi itong tote bag ay naiwan sa car habang nagta-travel, ay, nagta-travel, nagtutour kami. Every time na pupunta kami sa destination namin, naiwan lang to. Nasa car lang siya. So, alam nyo naman guys, sa car, mainit. So, hopefully, okay pa tong mga to. Ooh, look at that! I don't know magkano to. Tingnan natin. Nandito yata resibo. Shit, sana yung mga ano. I think, I think, um, hmm. Blueberry, eleven, uh, blueberry, sixty-four thousand. I think, yeah. Berries jumbo. Ay, hindi. three hundred seventy thousand. So, I hope masarap to. Paborito ko to, guys. Look, look, look. Mm. Medyo basa siya. So, okay. This one also, Pringles. Kay Bunso yan. Kay Dudong. Then, sunblock. Kasi guys, sa sobrang excited ko, nakalimutan kong ilagay sa maleta ang sunblock ko. Nakakainis. So, bili na naman. And then, Yakult Everyday Okay. Favorite ko to at lagi-lagi ako umiinom nito tuwing umaga. Minsan tanghali. Depende sa mood ko. Basta favorite ko siya. And eto na nga ang sinasabi ko guys. Ang San Mig! San Mig Light. <laughs> Energetic, no? San Mig. Ayan. So guys, kung napapansin nyo, sa mga nakapansin lang, yeah, yung face ko is namamaga siya. Ayan, nagka-allergy, char. <laughs> So, ayan, San Mig, bumili sila dahil may balak talaga silang uminom, guys. Kaya sila bumili niyan. Ito, ewan ko kung sa nanay ko to. Sa nanay ko to. <laughs> Sorry, kumamot. Sa nanay ko to. Tsaka, Here, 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 here. Ito yata yung ano, two hundred fifty thousand each. Yakult. Ay, Yakult? Yogurt. I love yogurt, guys. Yogurt. And, tada! Ito daw ang limited edition. Alam nyo ba, guys, kung magkano to? seventy thousand. Ewan ko kung magkano sa peso. Ang dami. Guys, millionaire ako dito. Tsaka billionaire. Sobrang dami ng zero ng pera nila dito. So, of course, meron tayong dragon fruit daw tawag dito. Na limited edition, kaya mahal. But, tadan! Meron din, ito talaga ang kilala kong um, dragon fruit. Favorite ko to at favorite to ng aso kong si Chacha. This one is twenty-one thousand six hundred. Mas mura kaysa dito. Ay, tama. Oh, yeah. Mas mura to kaysa dito kasi limited edition daw to. And then tinanong ko sila, is this a dragon fruit? Kasi yung nakalagay doon, sabi, oo. Sabi ko, but still this one is dragon fruit also. So, they are family. <laughs> So, ayun. <laughs> Ay, ah, ay, nalaglag, mother. Sorry, nalaglag. Pero buhay pa rin siya. And then, last is the pistachio. Paborito ng nanay ko to. Nakakita siya ng pistachio. And then, pinakuha ko na siya. Ako na. Buhay pa. Guys, sobrang sweet na to. Promise. Sobrang sweet. Nakatikim na ako ng dragon fruit dito nung unang dating namin. Sobrang sarap. Sweet. And kulay violet ang loob niya. So, ito. Ah, uh, ano tawag dito? Prunes yon. Prunes. Prunes. Gusto ko din to. Favorite snacks ko to. Ayan. So, wala na. And this one, etong bag na to nabili ko na seventy-five thousand. Kayo na mag-compute kung magkano. Sorry guys. Malagkit na ako dahil nagkapag-swimming kami sa dagat. At makikita niyo yun sa vlog ko. Yung mga lahat na napunta namin na, na tourist spot dito sa Bali, Indonesia, ay nasa vlog ko. Panoorin nyo na lang. Ilalagay ko yung link down below. So, ayan. Ang ganda nito, diba? Tingnan nyo. Ito. Ano na, maganda na siyang, ano, shopping bag, tsaka souvenir at the same time, diba? So, mas tipid. Okay, that's it for today. That's it. <laughs> That's all for today, guys. Sorry, guys, uh, medyo natagalan tayo sa pagbablog ng ganito na sit-in vlog. Kasi, Naging busy tayo sa kanyang-kanyang buhay. At saka, gusto ko siyang i-vlog. Bigla lang pumasok sa isip ko itong content na to na maglala- magko-content ako ng what's in my tote bag.
So yun na nga guys, sana nag-enjoy kayo sa video ko for today. And huwag natin kalimutan mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel, Shin Wanderlust, and i-hit ang notification bell para updated ka sa mga video ko na i-upload sa mga susunod na araw. So yan guys, bye!